Nagdaos ng mock elections ang COMELEC o Commission on Elections noong Sabado, ikadalawamput lima ng Enero, halos tatlong buwan bago ang online na pagboto para sa mga overseas Filipino. Kasama ang ilang kinatawan ng COMELEC at ng Sequent, ang service provider mula sa Pilipinas. Kumpleto ang mock elections simula sa mismong pagboto hanggang sa transmittal ng mga resulta sa Board of Canvassers sa Singapore at sa Pilipinas.
We are trying to simulate the whole election process from the end to end. Ibig sabihin, uh, sa pag-umpisa hanggang katapusan ng election process. We're trying to look at the procedures that we are uh, preparing for. Titingnan natin kung may mga uh, dapat tayong i-address na pwede pa natong ay- ayusin bago mag-election.
Dalawang steps ang online elections, ang enrollment process at ang actual voting. Kinakailangang registered voter ka sa Singapore. Mabusisi ang pag-enroll bago ang pagboto upang matiyak na lehitimo ang botante na overseas Filipino. Kailangan lamang ng passport o iba pang I D na issued sa Pilipinas at hindi ang I C sa Singapore.
Enrollment, ah, para siyang, it's like yung nag-create ka ng app, di ba? Nag-create ka na or kahit na nag-create ka ng ah, bank account. So yun yung purpose niya basically is just to make sure na registered rin yung voter kasi um, it's a security measure that we are implementing to ensure na yun nga, ah, si, ah, hindi po pwedeng pumasok or mag ma- bumoto kahit sino man, kahit, kahit sino lang. First, isa-scan yung passport para kukunin yung personal details nyo and then ima-match ng system yung details na nag-appear doon, doon sa red, uh, um, certified list of overseas voters natin. And then magkakaroon ng scanning ng video, uh, nahawak niyo yung I D na ginamit niyo. It's also an added security measure. And then, yun nga, pag kompleto na yung biometrics na gathering doon, and pag na-match na, enrolled ka na. So makaka-receive ka ng email uh, or S M S uh, na doon sa in-input mo, tapos ma- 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 nakalagay doon yung link din para makapag-login ka sa voting portal.
At sa mismong pagboto, napakadali lamang na proseso. Maaring bumoto anumang oras sa mismong mga araw ng halalan. Siguraduhin lamang na kapag hindi pa kumpirmado, huwag munang pindutin ang cast button o parang sa online purchase, mag-add to cart muna bago magproseso ng payment. Layunin ng online elections na mapadali ang pagboto ng overseas Filipino.
Para hindi na hassle sa aming mga O F W na pumunta pa sa embassy at very convenient na po ito para sa amin.
We are trying to address the hindrances, the issues that prevents you from voting in the past elections. We hope that with the internet voting, mababawasan yung uh, Yung baba ng turnout natin at tataas na this time because it can uh, be done through your convenience kung kahit anong oras, as long as may internet kayo, pwede kayong makaboto.
Mag-uumpisa ang enrollment sa March ten at ang online elections naman mula April thirteen hanggang May twelve ng seven P M bago ang canvassing at transmittal ng resulta sa Pilipinas. Magkakaroon ng mga kiosk sa embahada para sa mga mangangailangan ng tulong. Mula rito sa Singapore, June Rigonan para sa The Vote twenty twenty-five, Rated J News.